Ang iba-vlog ko nga pala is about bahay naman. So, sobrang busy lang talaga for 1 month. I think more than 1 month. Nagpagawa kami ng bahay. So, ngayon is natuwa lang talaga ako kasi ngayon nagtrip lang ako na gumawa ng ito. Yung pader na to is rough pa. So, bumili ako ng skim coat. Ito. 1 kilo lang muna. Trinay ko. Ayun yung 1 kilo niya, guys. Oh. Yan. So, trinay ko siya. Tapos, natuwa kasi ako, eh, mas makakatipid siguro ako kung ako na lang yung gagawa kada off ko. So, ngayon, bibili ako ng isang sako na skim coat. Yung 1 kilo is nasa 60 pesos. So, pag bibili nyo per sako, yung 400 to 500 to 600, depende siguro sa brand. So, depende rin sa kilo. Ang sack niya is nasa 20 kilograms. So, ito, ngayon, itatry ko at i-share ko sa inyo kung paano gawin yung pag-skim coat. So, nanonood na rin ako ng mga YouTube tutorials. So, ngayon, hindi naman muna helmet or about motorcycle or travel ang iba-vlog natin. So, about na rin sa bahay. So, i-share ko rin sa inyo yung mga ginamit kong materyales dito sa bahay at saka yung mga pipe, ano pa ba yun? Basta, marami akong i-share sa inyo sa pagbibuild ng bahay. So, for now, pasensya muna guys, i-random upload ko na lang yung about sa mga helmet. Okay? Thank you and bye!
Kakabalik ko lang galing hardware. Bumili ako ng skim coat na isang sako na nga. Sabi ko, 20 kilograms. So ito yung nabili ko guys, SKIMCOAT Skim Coat. Ayan, number 1 skim coat daw siya. And super fine. Ang application niya guys, 0 to 2 mm yung kapal. So ayan guys, 20 kilograms siya. And yung manufacturer niya is yung ABC. Nasa likod yan, makita natin. Ayan. May mga product rin silang pang adhesive or yung tile adhesive para kapit yung tiles yun. Bumili na rin nga pala ako ng trowel. So ito, yan, titingnan natin kung ano itsura na itong trowel na to. Okay, so ito yung trowel na binili ko for only, magkano to? 75 pesos. Yan, pang finishing siya. Okay, ayan. Ito, kailangan rin natin to panghalo ng skim coat. At ito, pang maramihan na to. Yan, i-apply ko dyan. So, ito kasi yung kanina yung gamit ko. So, pair siya for only 25 pesos. Yan, for only 25 pesos lang yan guys. Yan yung gamit ko. So, matatagalan ako pag ito yung ginamit ko pang marami. So, yun na yung gagamitin ko para mas mabilis o mas marami ako ma-apply. So, first coating pa lang naman tayo. Kaya may makikita pa kayo dyang mga semento. Lamat-lamat pa. Okay. And gloves guys. If ayaw nyong madumihan yung kamay nyo, 15 pesos lang per pair. So, ordinary lang yan. And syempre, malinis na tubig. Ayan, kailangan hahaluin na natin. So, maghahalo muna ako guys ha. So, yun guys, kakabukas ko lang ng skim coat. At ito ang kanyang, ayan, packaging. Karton na makapal. Tapos plastic, karton na makapal ulit, tapos plastic. So, maglalagay muna ako dito ng, so, maghahalo muna ako guys. So, magandahan dito sa skim coat is, makakatipid kayo sa pintura. So, hindi nyo na kailangan mag-finishing, primer, tapos ano pa, yung mga may iba pang klase ng pintura. So, mag-aano muna ako guys ha. Magsasalin muna ako. So, kakasalin ko lang ng skim coat na gusto kong dami. DIY lang to guys ha. Hindi ako professional. Wala akong training at nag-base lang ako sa mga observation ko, sa mga construction, nagko-construction, mga nagaganito. And napaka hands-on ko talaga sa pagpapagawa ng bahay. So, Tanong ako ng tanong kung ano yung mga dapat tsaka mas okay. And ito nga ay DIY lang. Kung may napapansin kayong mga mali ko, pwede nyo i-comment. Yun nga, yan, naghahalo na tayo. So dinamihan ko na guys kasi nga ang gagamitin ko ngayon yung trowel na malaki. Ayan. At tsaka para marami-rami naman akong magawa. Diba? Kakahalo ko lang. Yan, pwede na kainin ng bata. Parang am lang. Okay, so kung sa tingin nyo is malabnaw, dagdagan nyo lang ulit ng skim coat powder. And sa tingin nyo naman is hindi pa or kulang sa tubig, dagdagan nyo lang ng tubig. Ayun. So tansyahin nyo lang kung paano nyo i-apply. Kung ano yung gusto nyo texture or kung mas malapot ba o mas malabnaw yung gusto nyo. So ngayon, itatry ko naman muna to. So, titirahin ko muna to dito. Okay guys, tara.